So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, huling battle review sa 1 Minutes Luzon 2. At ito yung Aubrey vs Hempphil. So sa mga hindi updated sa channel natin, pwede nyong i-check yung 9 battles sa event na to na na-review natin at uploaded na sa channel natin, no? So ayun, Aubrey vs Hempphil. Si Hempphil, ngayon ko lang siya narinig. First time ko siya mapanood. Hindi ko alam kung saang liga siya galing. Si Aubrey naman, napanood ko na siya sa Motus. Na-review na rin natin yung mga battles niya sa, ayun, yung Royal Rumble sa Motus. Napanood ko na yon. Na-review natin yon. Hindi ko lang alam, hindi ko lang matandaan kung na-review ko ba yung, or hindi ko na matandaan kung bumattle ba si Aubrey sa FRBL. Hindi ko na matandaan. Pero, ayun, pakinggan natin tong battle na to. Aubrey versus Hempphil. Huwag natin patagalin. Let's go!
Phil, tig isang minuto dapat. Pakinggan natin unang banat. Hempphil.
Yo! Aubrey! Di ka na pokpok, Aubrey. Aubrey!
Okay, so, ano yun? Common angulo, no? Common angle kay Aubrey. So, ano nga ang title ng ano na yun? Nakalimutan ko na kung anong title nung teleserye na yun sa 7 eh. Yung si Ken Chan tsaka si Rita, 'di ba? Yung si Aubrey tsaka si, yung pangalan ni Ken Chan doon, nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na basta teleserye yun sa ano, sa GMA dati.
Di ka na pokpok, Aubrey. Aubrey! Di ka na pokpok, Aubrey! Puki ng ina mo, akalain mo, tagapandakan tayong dalawa kako. Kinuha ni Enigma. Kaya akala ko magaling talaga, kaso nung namataan ko yung mga kaganapan ng pagsampa niya sa entablado, tangina atip ng patalong atip ng abogadong naging akusado na tinatrabaho niyang kaso. Gago. Tangina neto, bigla ko tuloy nakalimutan yung linya. Pasalamat ka, tangina mo, nakatingin si Enigma, ayoko manghina. Tangina neto. You fucking piece of shame. Kung para sa fame at mga wak na clothing brands yung pinunta mo rito. Tangina.
Tangina. Yeah, kung para sa fame at mga wak na clothing brands yung pinunta mo dito. Tangina. Ako, legasiyang lagpas dekada at daang libong siglo. <laughs> Daang libong siglo. Sa tulong ng 12 tagasunod lang na parang si Hesukristo. Ina, nahihimok sa mga ulo nyo nabibilog. Tangina, gamit yung lirisismong primitibo na bakas ng mga ninuno kong nag-iwan ng mga markang palaisipan sa loob ng triangulo ng Ehipto.
Time, unang banat, Aubrey.
Okay. So, hindi man nabuo ni Hempphil yung round 1 niya, pero sa tingin ko, ang estilo ni Hempphil is mga matatalinghagang salita, no? Mga technical, lyrical din, no? So, abangan natin si Hempphil sa mga susunod na battle sa FlipTop kung bibigyan ulit siya ng pagkakataon. Pero, ayun, naging ang tawag dito, hindi naging malinis yung performance ni Hempphil sa round 1. So, ayun, kitang-kita naman, no, na feeling ko kinakabahan siya dito eh, <laughs> di ba? May kaba, may kaba. So, yun, tignan natin. So far, ang masasabi ko lang sa round 1 ni Hempphil dito is kung nabuo niya yung round na yon, masasabi natin na ang style or estilo ni Hempphil is more on technicalities, no? Mga malalalim, matatalinghagang mga salita. Kasi yun yung narinig ko eh. 'Di ba? Pero yun, hindi nga natin narinig. Tignan natin sa 2 and 3, baka makabawi siya.
Markang palaisipan sa loob ng triangulo ng Ehipto.
Time, unang banat, Aubrey, pakinggan natin.
Palalim-palaliman pa! Pero yung crowd sa'yo tulog! Tangina magrapit o di hubog! Tinawag pa akong pokpok kasi pangalan matunog! Fuck you, ripat pa lang! Napili niyo ba talaga to, boss? O kami inyong inaaning lang?
Okay, so stage presence kinakain ni Aubrey, no? Kinakain ni Aubrey yung presensya. Galing. Tayo na, rumibat pa lang siya. Wala eh. Hempphil, hindi naging malinis yung performance eh. Titirahin talaga ni Aubrey yun. Si Aubrey, nasabi ko nga sa inyo, napanood ko na yung mga battles niya sa Motus. Ganito talaga ang aura nito, ganito talaga yung stage presence nito. Pag mahina yung stage presence mo, tangina, nakakainin ka ni Aubrey. Galing, galing nun. Kasi yung napanood ko na Royal Rumble nila sa Motus, Apat na lima sila dun ha, pero yung stage presence, yung energy ni Aubrey nangingibabaw dun. So, ito pa kaya na one-on-one, tangina, hindi pwede yung ganong performance lang, Hempphil. Diba? Yun, umpisa pa lang ng pagpasok pa lang ng round 1 ni Aubrey, kitang-kita mo na kagad na sa kanya na yung buong stage eh. Diba? Ayos yun.
Tinawag pa akong pokpok kasi pangalan matunog! Fuck you, ribat pa lang! Napili niyo ba talaga to, boss? O kami inyong inaaning lang? Bakit kasi kumuha ka ng taga-ingay likha na may likhang di pinapakinggan? FlipTop Game!
<laughs>
Si Tulala nagpadala sa'yo? Huwag ako aningin matropa! Talagang matutulala kayo kapag ginamit kayo drama! Palakol sa iyong leeg ang magaganap sobrang grabe! Karumal-dumal mangyayari! Ngayon anong pakiramdam na sinisibak ka ng babae? Di ka mahal na
<laughs> Wala na, tapos na kaagad yung laban. Tangina na, 30 seconds pa lang. Tapos na. Tangina na, wala na, papakinggan na lang natin to. Enough na yung punchline na yon ni Aubrey para masabi ko nang natalo na ni Aubrey yung round 1 ni Hempphil. Solid na punchline yun. Solid na linya yan.
karumal-dumal drama! Palakol sa iyong leeg ang magaganap sobrang grabe! Karumal-dumal mangyayari! Ngayon anong pakiramdam na sinisibak ka ng babae?
<laughs>
Di ka mahal ng pamilya mo! Kasi pabida ka. Pag may family reunion kayo, ikaw taga-picture sa kanila. Di ka kasama sa picture! Kasi 8 years old pa lang, may bigati ka na. Ang astig! Ganyan itsura ng anak ni Master Pete. Estilo niyan! Mag-multi na mag-multi at sa multi mag-focus tol. Hanggat makitang gamit na gamit na yung multi na parang multi-purpose sol. Tingin mo matatalo mo ako? <laughs> Sa multi mong taglay? <laughs> Pa-multi-multi ka pa, bigote mo naman hindi pantay. <laughs> Panis kang taga-ingay ka! Kapos lang yan sa pag-iisip. Puro ingay lang ang gagawin kasi bano naman tumitik. Pues ngayon, mapapaos kung pipiliin pang bumirit. Ingay likha. Ulol! Sa akin ka mananahimik!
Yun, sabi ko nga sa inyo, no quest, ano na eh, no-brainer na dun sa round 1. Dun pa lang sa anong pakiramdam ng sinisibakan ng babae. Tangina, dun pa lang, tapos na talaga. Isa 10-6 para sa akin.
Ang layo ng agwat, no? Sabi ko nga sa inyo, pagka-spit pa lang ni Aubrey sa unang salita, unang word, hindi buong sentence ha. Unang salita, unang word na binigkas ni Aubrey sa round 1. Nakuha niya kaagad yung presensya. Nakuha niya kaagad yung energy na tawag dito. Nakuha niya yung energy na nakakapag magnet dun sa crowd, no? Kasi pagka-spit niya, puta, parang ano eh, automatic nasa kanya na lahat ng mata, nasa kanya lahat ng tenga na papakinggan to, kailangan pakinggan tong MC na to, FMC na to, diba? So ganon kalakas yung impact ng energy na pinakita ni Aubrey dun sa round 1. So ayun. Wala na masyadong explanation po siya. Kay Aubrey yon, 10-6. So tignan natin sa 2 and 3 ni Aubrey kung mami-maintain niya yon. And kay Hempphil naman, I'm expecting makabawi siya, diba? So pero so far 10-6 Aubrey.
Akin ka mananahimik!
Time, pangalawang banat mo.
Yo! Tangina neto, tinitira mo pa yung liga namin. At least kami, hindi kami clout chaser kagaya mo. Bobo ka. Gago. Wala kaming pakialam sa mga sinasabi mo. Anong pakiramdam na kinuha ko ni Enigma sa kabila ng pagiging undeniable kong lyricist? Tanga, at least hindi ko ini-insist yung mga bagay na hindi na dapat dinidismiss. Tangina neto, nakalimutan ko talaga yung linya. Puking ng ina mo. Pasalamat ka. O sige, sige, ikaw na yung panalo. Sabihin na natin. Ang pinagkaiba natin, kaya kong mawala dito sa liga ng ganun-ganon. Biruin mo, sinasayang ko to. Tangina. Yo, biruin mo, sinasayang ko to. Kasi hindi kita trip kalaban. Pang mga top tier ako ng liga, tangina mo. <laughs> Tangina nito eh. Tangina mo, alam mo kung bakit? 3 days lang binigay sa akin ni Arik. Tangina mo. Gusto sana kitang gamitan ng magic kaso panis tong smugglers na Barbie na wala pang kalahating plastic yung nasisingot na rugby. Tangina. Tangina mo, pasalamat ka, nakalimutan ko yung sulat ko. Gusto mo, suntukin mo ako tapos hindi ako papalag.
Time, time. Pangalawang banat, pakinggan natin.
Okay, so wala. Sayang, sayang 'yon. Ano na tayo? Proceed na tayo kay Aubrey.
Tang ina mo, mahina! Boss naman, ang daming magaling ba't yang pabebe pa na... Ang daming magaling ba't yang pabebe na...
Ah, mahina. <laughs> Kanina kasi joke eh. Tangina mo, mahina! Ang daming magaling ba't yang pabebe na endorso? Eh wala na yung ilalakas kahit pilitin na itodo. Kahit magpakaplata, di kita sasanduhin. Magsama ka pa ng 20 na deboto. Baliwala, kung pilangan nasa harap, di yan pa pwede sa demonyo. Kasi puta Hempphil, ikay lugi sa palitan kahit mag-ex-deal. Walang creativity, laban sa Pemsing ibang klase yung trip ng kamao, ikaw yung waist pin. Mga punches ko mas may impact pa sa Genshin. Sa'yo di makakonect mga bars mo red ping. Tumanda na sa eksena kaka-testing. Wala pa ding usad yung takbo para nag-treadmill. Kaya, pagod na akong buhayin ka.
Okay, ayos yun.
Teka,
Ganda nun, no? Walang usad yung career, parang nag-treadmill. Ayos yun. Ganda nung ano na yun, reference na yun ni Aubrey.
tumanda na sa eksena kaka-testing! Wala pa ding usad yung takbo para nag-treadmill! Kaya, pagod na akong buhayin ka. Teka lang naman, ang nakatutok at sa kaliwa ko may lanseta sa laman. Pagbagsak kaya apakan, parang pera sa daan. Ito ay puwelta malamang buong pwersa kang binega kaya pasensya ka naman. Nagkamali ka sa babae, ako yung Eva kay Adan.
<laughs> Tangina, ang lakas. Gago. Overkill. <laughs> Putang ina. Gago, ang lakas. Gagi, tas tinulak si Hempphil. Nagulat pa si Hempphil. Uy. <laughs>
Naman, nagkamali ka sa babae, ako yung Eva kay Adan.
Tang ina, durog. Ang lakas, gagi. <laughs> Hindi, seryoso, ang lakas. Ang galing, galing ni Aubrey dito. Akala ko bibigyan ko na ng 9 points si Aubrey dahil umpisa niya, nag-choke eh, nawala siya eh. Pero grabe yung bawi, puta. Hindi ko ina-expect yung ganong ender, gagi, ang lakas. <laughs> Tangina, hindi ako makapaniwala sa ano sa round 2 ni Aubrey, gagi, intindi nun. Intindi nun. So, ayun. Wala na explanation, tangina, kitang-kita naman na nakuha ni Aubrey yung first 2 rounds, di ba? Wala na masyadong explanation. Round 1 and 2 ni Hempphil na wala siya. 1 and 2 ni Aubrey, tangina. Sobrang lakas. 20-12. Tangina, ang layo nun.
Na-joke pa ako.
Tang ina mo, choke na ako. Pero todo na ba yon? Promise? Bad trip? Yung level ng mga linya at rima niya, tang ina, katumbas lang ng mga mura ko at adlib. Tang ina nito eh, no? Ikaw, wala kang dating. Yung pangarap ko, hindi ko pa ginagalawan. Tang ina mo. Tangina mo, partida, masyado ko pang tinatamaran, tapos ikaw kung saan-saan ka na nagsasasasalang, tapos wala ka pa namang nagagawang magandang banatan. Tangina mo, gusto mo Englishin kita?
Go.
Ano ito? <laughs> Tangina mo, alam mo, lahat kayo mga rapper sa Pandacan, mga clout chaser kayo, tol. Ha? Kaya ayoko nagsasama sa inyo, lumipat ako ng Cavite para lumaban sa mga malulupit na tigre. Tangina nito eh. Tangina mo, freestyler ka. Dat nga, hamunin na lang kita ng freestylean talaga. Kaso baka pag nag-PM ako sa'yo, isipin mo, nilalandi kita.
<laughs>
Diba? Tangina, hindi kita trip bastusin. Ayokong bumaba sa level ng nakaraniwang ginagawa ng sino-sinong mga rapper na gigil. Tangina, marami akong plano at gustong gawin sa eksena. Gusto ko yung i-pull up. Gusto ko yung i-pull up ng mas malupit sa mga ginagawa ng nasa echelon na. Tangina. Tangina mo kasi. Nadidistract ako sa'yo. Tangina, itong paghaharap natin. Parang jinking may titig na malagkit na napasubo sa gutom na kidkulapong dumidiskarte ng pangkain.
Huling banat, pakinggan natin.
Wala na. So, wala na yun. Freestyle. Wala na rin gaanong punto, no? So, yun. Proceed tayo, Aubrey.
You want the English conference? Huh? The game is over. You're a choker. You can leave, the door is open. <laughs> Hanggang taho lang tong underdog. Kasi di kayang kumagat. Mapuro na yung pangil na yung sulat kaya walang barang bumakat. Kaya walang barang bumakat. Kaya ka lang naman napili dahil sa awa niya lang, Brad. Habang ako nakaharap sa maraming tao sa stage kasi deserve ko to lahat. Pinilit mong dumikit. Kaso kapos sa pag-asa, wala ng paraan. Di mo ko kayang mahabol, sanay ako mag-isa. Di mo ko kayang sabayan. Di mo ko kayang sabayan. Putang ina mo kasi. <laughs> Di mo ko kayang sabayan. Dayon, di mo ko kayang sabayan. Simula pa na napagwawakasan agad wawasakan kaya wag ka nagtataka dyan. Walang talab ang kabado sa di nag-aalangan.
Kasi sobrang boplax mo. Uuwi pang todas to. Tinapat ka sa akin sa 1 minute kasi bilang na oras mo. Sige, damay mo na ako! Damay mo na ako! Di ko yan dedeadmahin, tanga. Pag ako nainis sa kaka na amaha, eh headbutting kita!
<laughs>
Kasi pinainit niyo ako! Pinainit niyo ako! Kaya lahat matitira, abo! Lahat madudurog! Kahit ano man iba to! Di ako typical na babae na puro pabibo lang nako! At ito ang patunay na di lang si Lax malupit na PMC. Andito na ako! Wala, talo ka na!
FlipTop 1 Minutes Luzon 2.
Wala na, in-enjoy ko na lang yung battle. Actually, di ba? Kinalimutan ko na muna na mag-judge sa battle na to. Pinanood ko na lang talaga and although yung round 1 yung pinakamalakas ni Aubrey, pinakamalakas, pinakamalinis. Nasundan yun ng round 2. And eto ano lang, para sa akin lang na power scaling pagkakasunod-sunod ng mga rounds ni Aubrey. Pababa eh, di ba? 1, pinakamalinis, pinakamalakas. Round 2, ganun, andun pa rin yung power, andun pa rin yung energy, pero may konting slip ups, di ba? Nagkaroon siya ng, nakalimot siya ng konti. Pagdating sa round 3, ganoon ulit, nagkaroon ulit siya ng slip ups, nagkaroon din ng choke ng konti. So, naging pababa siya, pero supposedly, tangina, pwede na nga natin i-disregard yung mga slip ups na yun kasi sa sobrang linis, ay, mali. Sa sobrang lakas ng mga references na ginamit ni Aubrey para kay Hempphil. Kay Hempphil naman, sabi ko nga sa inyo, no-brainer na yung battle kasi all 3 rounds na wala si Hempphil eh. So, kaya nga sabi ko sa inyo, parang nakalimutan ko na na-judge ako sa battle na to. Kasi, parang pinanood ko na lang talaga yung buong battle. Kasi, yun, kitang-kita naman all 3 rounds. Actually, kahit di na i-judge to eh. Kitang-kita nyo naman na kay Aubrey yung battle na yun. So, ayun. Yun lang. Yun lang yung masasabi ko dito sa battle na to. 30. Hindi. 29. 9 points yung round 3. 29 to 18. Masyadong malayo yung gap. Aubrey, all 3 rounds.
Aubrey versus Hempphil. Mag-iayos pang beses para sa kanilang pareho. Boto ng Urado, 3-0. Magingay para kay Aubrey. Shout out, shout out.
Shoutout sa Potos Battle League.
Luto, luto, luto. Bias, bias.
Sa pamilya ko.
Bias, bias crowd.
Sana makuha na ako ni Eric. <laughs>
Yun lang.
Okay, so that's it. Itong anong ikli lang ng review natin sa gabi na to, 21 minutes lang siya. Pero ayun, wala eh. Ganun lang ganun talaga. Maikli lang yung battle at all 3 rounds pa nag-choke si Hempphil kaya matapos talaga agad yung review natin. And ayun. Pasok na tayo sa PSP since tapos na yung review natin sa 1 minutes. PSP, Matira Mayaman, huling battle sa first round ng tournament na yon. Poison 13 versus Pistol. Kita-kits tayo doon mga kumag. Peace out.